Hello, hello sa inyong lahat. O, ayan si girl. Umaakyat pa sa scaffolding para magsealant. Ayan girl, ayusin mo yung trabaho mo girl ah. Kalimutan mo muna yung mga ginawa sa'yo ng mga ex mo. Kasi pag iniisip mo yung mga ginawa niya sa'yo, naku, hindi maaayos yung trabaho mo girl. Barag-barag yan, I'm sure. Ayan na. Focus ka lang girl ha. Galingan mo. Yung pang F C O na yung labas. Yung wala nang punchless na babalikan. O, ayan na. Itodo mo na yan girl. Kaya mo yan. Sige, sipagan mo pa. Ayan, tapos na siyang nagsealant. Kailangan na lang niyang tanggalin yung tape. Sabay hahagurin. Tapos, pupunasan din niya ng laway para kikintab. Char. Joke lang. Ayan, dinahandahan niya yan para hindi niya masagi. Kasi pag nasagi niya yan, ako, babalik na naman siya sa pagsisilant. O, ayan na. Hagod-hagod. O, pak. Sige. Kailangan pantayan na. Ayan na, bilisan ko na, girl, kasi ang haba-haba pala ng video mo, girl. Kailangan natin bilisan. Sige, go lang. Okay. O, tapos na siya.